So the position does not confer honor. You bring honor to the position, not the other way around. Tell me, ano ang silbi ng utak at talento kung walang prinsipyo at tapang upang panindigan ito? Imagine, isang salita, iisang salita, forthwith, ay ayaw intindihin ng nanunungkulan sa Senado. U P graduate, ah? At binigyan pa ito ng bagong kahulugan. Hindi agad, forthwith, kung hindi apat na buwan makalipas. O dili kaya kapag may panahon pa ang Senado. Dagdag niya, kasalanan ng mga gumawa ng ating saligang batas ang di umano'y kalabuan ng salitang forthwith. Dapat daw, sa halip nito, ginamit ang salitang immediately. What utter nonsense. Batch twenty twenty-five, hindi ito usapin ng talino, kundi ng kawalan ng prinsipyo, ng pansariling ambisyon, ng transaksyong pampulitika sa pagitan ng mga mahigpit na kumakapit sa kapangyarihan.